So, ito na yung greenhouse namin. Nilipat ko dyan sa pot. May bulaklak na. Ito din, yung patatas. Yan, nililipat pa yan namin. Mm-hmm. Ito, maganda yung tubo niya. Kalabasa. But, ito yung kalabasa na ayaw ko. Ayan, yung strawberry from last year. Hindi maganda yung ano, hindi na, hindi malaki yung ano, bunga. Pero meron kami sa labas. Ito yung hinarbisan ko kanina. A kale. Niluto ko. Ito, magtatanim ako ng mix salad. So, lalagyan ko ng lupa yan.